Sagpro Films. Yo, what's up? I'm back with some new shit. Now let's try this shit. Oh shit, you son of a bitch! Kita nyo yan, hadya! Ganyan ang mangyayari sa inyo kapag ginago nyo ako. Ito, pangpalaki ni Mario. Sa mga tabatchoy dyan, try nyo naman to minsan. Maggulay ka naman, bes. Oh, hadya! Sa sobrang taba mo, iniisip pa lang kita, nangangawit na yung leeg ko. Oh, see? Mas madali pang slap chop kaysa sa pagmamahal. Eto, wala akong pakialam dito at wala rin akong pakialam sa inyo. Trabaho lang. Tapos, ilalagay mo siya dito. Dapat easy ka lang. Para kumakain ka ba ng mani? Itong maning to, akala mo sa pekpek, no? Madali lang hugasan to. Tingnan nyo, ha. 1, 2, boom! Bukoy ng inang yan! Diba? Ang tindi! Nasa kanya na ang lahat. Ito, parang ex mo to, pre. Walang kwenta. Kaya ano pa bang dapat gawin mo dito? Itapon! Tapos yung ex mo, kapag sinota ng tropa mo, nagdampot siya ng basura. E di basurero siya. Baso! Re! Ro! Haha! Ito, itong sibuyas, parang ex mo to eh. Lagi ka lang paiyakin yan. Kaya anong gagawin mo? E di chop-chopin mo. Una, ikulong mo siya. Yan. You dead bitch! Pagod na ako dito. Bumili ka na nito!
Natakot ako sa kanya, kaya napilitan na lang akong bumili.
Ang haba ng relasyon namin, pero tinapon niya lang.
Hindi ko alam ba't nandito ako eh. Hi, Lola!
<laughs> This is the real shit!
You can buy this shit for only 19.95.
But wait! There's more!
You will have this gravy
for free! Bili na kayo! <laughs>
Slap Chop for only 19.95.
Bilang pampamilya, parang SpongeBob.